Narito na ang mga showbiz balita natin sa inyo ngayong Monday morning. Una rito, muling mapapasigaw sa kilig ang Pinoy fans dahil nakatakdang bumalik sa bansa ang K-pop boy group na Treasure para sa kanilang Pulse On 2025-2026 World Tour. Sa isang 50-seconder video greeting na inilabas ng YG Entertainment, masayang inimbitahan ng 10 miyembro ng Treasure ang Filipino fans sa kanilang concert na magaganap sa April 18 next year sa Pasay City. Sa nasabing clip, ramdam ang excitement ng grupo sa muling pagbisita nila sa Pilipinas, isang taon matapos ang kanilang huling concert dito bilang bahagi ng kanilang reboot tour noong May last year. Matatandaan, nag-debut ang Treasure noong 2020 at mabilis silang nakilala hindi lamang sa kanilang music kundi sa kanilang kakaibang stage presence at chemistry bilang grupo.